Sinasabi ng Diyos na bukas ay araw mo. May himala si Diyos na nakalaan para sa iyo. May tagumpay si Diyos para sa iyong sitwasyon. Kung makikita mo lamang ang nangyayari sa likod ng mga pangyayari, magpapasayaw ka at magpupuri kay Diyos ng maaga.
Ang Panginoon ay supernatural na kumikilos sa iyong buhay. Mahal kita.
Pumapasok ka sa bagong yugto kung saan lahat ay magiging ayon sa iyo. Panahon na, sapat na ang mga aral, nagawa mo ang trabaho, napagtagumpayan mo ng sobra, naniwala ka sa akin kahit mahirap, hindi ka sumuko, itinulak mo at nagdasal sa lahat. Panoorin ang video na ito hanggang sa dulo kung naniniwala ka sa mga panalangin. Ngayon, panahon na para tanggapin mo ang aking pabor at mga biyaya sa malaking paraan.
Ang iyong buhay ay malapit nang magkaroon ng positibong pagbabago kapag pinakawalan at na-activate ng Diyos ang mga biyaya sa iyong buhay.
Ikaw ay magiging mataas na paborito.
Madadagdagan ka kahit saan ka magpunta, dahil hindi ito tungkol sa kung ano ang nasa paligid mo, kundi kung ano ang nasa loob mo. Hindi maaalis, maipapatigil, o mababawasan ng anumang panlabas na puwersa ang mga biyaya ng Diyos.
Tingnan mo, inilaga ko sa harap mo ang isang bukas na pintuan na walang makakapagsara.
Sinasabi sa iyo ng Diyos ngayon, bubuksan ko ang mga pintuan para sa iyo na matagal nang nakalok. Mangyayari ang mga himala sa iyong buhay, na ilalabas ang kagalingan at pagpapanumbalik.
Ang iyong pinakamalaking araw ng pagiging produktibo at kasaganan ay nasa abot tanaw.
Panahon na para muling ngumiti, hindi ka nag-iisa sa laban na ito, hayaan mo akong tulungan ka.
Naririto na ang mga anghel ko para tulungan ka.
Magpahinga ka at magtiwala sa akin. May kamanghamanghang plano ako para sa iyo.
Sa katunayan, iyon ang dahilan kung bakit kailangan mong muling makiksaid dahil ang mga plano ko para sa iyo ay mas malaki kaysa sa kaya mong hilingin o isipin. Ang pinakamaganda ay darating pa.
I-type ang si Jesus ang aking Panginoon. Ang susunod na pagbubukas ng pintuan ay ilalagay ka sa posisyon kung saan hindi mo na kailangang humiram, magmakaawa, o magpumilit para sa anumang bagay.
Nasa binjit ka na ang iyong tagumpay at iyong pinakamalaking pagbabalik.
Ang bawat boses na nagsasalita laban sa iyo at sa iyong tadhana ay patahimikin.
I-type ang 888, Kong Sangayon Ka.
Magpakalakas at maging matapang, huwag kang matakot o matakot dahil kasama mo ang Panginoon mong Diyos, hindi ka niya iwan o pababayaan.
Pinagpala ka at lubos na pinapaboran.
Walang sandatang ginawa laban sa iyo ang magtatagumpay.
Ang hirap na iyon ay hindi dumating para manatili, dumating ito para lumipas.
Magpakalakas at magpakatatag, dahil kasama mo ang Panginoon mong Diyos. Wala nangyayari sa aksidente. Inihahanda ka ng Diyos para sa magagandang bagay. Sa halip na mag-alala, manalangin sa akin.
Hayaan mong Diyos ang humawak ng problema. Mahal na Diyos, salamat sa magandang araw na ito. Salamat sa walang hanggang pag-ibig mo. Natutuwa ako na dumating ka para sagipin ako bago ako bumagsak. Nananalangin ako na ipakita mo sa akin kung paano mapanatili ang aking puso mula sa mga gulo. Pagpalain mo ako na maging higit na tulad mo upang magawa ko ang lahat ng mga bagay na nakalulugod sa iyo, at maging sagana ako sa buhay sa pamamagitan ni Kristo Hesus.
Amen. I type ang mahal kita, Panginoon.
May darating na magandang balita sa iyo. Ito ay magiging tanda para sa iyo na sa kabila ng lahat ng nangyari kamakailan, nasa tamang landas ka na ngayon. Ihanda mo ang iyong sarili para sa Biyernes at Sabado na ito. Babaguhin ng katapusan ng linggong ito ang buong buhay mo sa pinakamagandang paraan. Magkakaroon ng malaking pagbabago sa iyong buhay, isang panghabang buhay na mungkahi, at ang iyong pinakamalalim na kagustuhan ay matutupad. I-type ang 110 para kumpirmahin ang pahayag na ito. Tinatanggap ko ang kasaganaan, kalinawan, kalusugan, pag-ibig, at positibong enerhiya sa aking buhay. Nagpapasalamat ako sa lahat ng nasa aking buhay, at sigurado ako na magkakaroon ako ng kamanghamanghang araw. Anak ko, huwag mo nang isipin ang pagsuko. Magtatagumpay ka, anuman ang hitsura ngayon. Alam kong nag-aalala ka tungkol sa iyong pananalapi, kalusugan, at pamilya. Tandaan mo, palagi akong kumikilos sa iyong pabor. Pagpapalain kita ngayon ng kapayapaan, kagalingan, at tagumpay. Kung hindi ka sumuko, may dadalhin akong maganda mula sa pangit na sitwasyon na ito. Maghanda para sa iyong mga biyaya. Idinedeklara ko na makakatanggap ka ng magandang balita tungkol sa isang bagay na matiyaga mong hinihintay. Magiging sanhi ng Diyos na gumana ang mga bagay sa iyong pabor. Magbubukas siya ng mga bagong pinto para sa iyo. Maging mapagpasensya ka. Lumaban ka ng mabuti, sinubukan mo araw-araw, ngayon ay oras mo na para magsimulang tumanggap. Maghanda ka para sa biglaang tagumpay. I-type ang kasama ko si Diyos. Sinasabi sa iyo ng Diyos ngayon, bubuksan ko ang mga pintuan para sa iyo na matagal nang nakalock. Biglang mangyayari ang mga himala sa iyong buhay. Inilalabas ang kagalingan at pagpapanumbalik. Ang iyong pinakamalaking araw ng pagiging produktibo at kasaganaan ay nasa abot tanaw. Gagawa si Diyos ng mga bagay na hindi mo magagawa. Makakakita ka ng kasaganaan ng kagalakan, kasaganaan ng kalusugan, kasaganaan ng mga mapagkukunan. Lalabas ka sa tuyong lugar na iyon. Ang mga puwersang humawak sa iyo pabalik ay nababasag na ngayon. Bawat negatibong bagay na nagpaiyak sa iyo ay maglalaho at papalitan ng kasiyahan, tawa, pagmamahal, at mga biyaya. I-type ang 222 Kung handa ka na. Ang mga anghel ay darating sa iyong tulong, at sa kanilang tulong, maaari kang umasa ng biglaan at kamangha-manghang pagbabago sa iyong buhay. Ang tagumpay ay nasa abot tanaw. Walang pagsasabi kung ano ang mga kababalaghan na naghihintay sa mga nagmamahal sa Kanya. Nakita, narinig, at naramdaman ito ni Noah. Ngunit ang ating mga isip ay makakapag-imagine lamang ng kamangha-manghang mga bagay na naghihintay sa atin. Lahat ng kailangan mo para maipakita ang iyong mga layunin ay nasa daan na. Bawat hamon at bawat pagkakataon na pumapasok sa iyong buhay ay partikular na idinisenyo upang matulungan kang maging isang mas mahusay na bersyon ng iyong sarili. Papasok ka sa iyong mas mataas na kapangyarihan, at ang sansinukob ay nagagantimpala sa iyo para sa mga pagsisikap na ito. Nagbibigay ang source ng lahat ng kailangan mo upang maipakita ang buhay ng iyong mga pangarap. Lakarin mo ang landas sa harap mo ng may ganap na kumpiyansa, na alam mong makakamit mo ang kadakilaan. Dahil lang sa isang partikular na tao ay hindi gusto o hindi naiintindihan ka, hindi ibig sabihin na lahat ay laban sa iyo o walang nakakaintindi sa iyo. Mag-subscribe sa aming channel para kumpirmahin ito. Manalangin kasama ko, pagpalain ang Panginoon, o aking kaluluwa, at huwag kalilimutan ang lahat ng kanyang mga benepisyo, na nagpapatawad ng lahat ng iyong mga kasamaan, na nagpapagaling ng lahat ng iyong mga karamdaman. Ngayon, lumapit tayo sa trono ng iyong biyaya, maawain, mabait, at mahabaging Panginoon, sa pangalan ng iyong mahalagang anak na si Hesukristo, para sa isang himala ng kagalingan sa sinumang nakikita ang panalangin na ito at may sakit para sa pamilya, kaibigan, kakilala na may sakit.